Yan guys, break time po muna kami. Yan. Yan sila boss.
Pwede mag-tent dyan, no?
Bali sila yung mga elders po rito. Sila po yung mga tumatayong leader po dito. Yan.
Leader dito sa
Yan sila kuya. Yan si yan.
15, Albert. Albert.
Si Kuya Albert, si Danny Rueda, saka si Boss Nicolas Cage.
Albert. Danny Rueda. Nicolas.
Yan.
Balik.
Yan, si Kuya Alan, si Jom. Yan, si Doggy. Yan, yan po yung mga kasama ko po. Break, break muna tayo. Break, break. Yan, yan po yung mga dala po natin. Hindi po yan feeds, ha. <laughs> Relax, relax muna. Medyo natagtag po kasi kami. Medyo napagod po. Okay ba, kuya? Hindi ba masyadong natagtag?
Hindi.
Kasi kanina pati.
Sanay na, sanay na, sanay na po eh. Sanay na po.
Na.
Yaman, may bugkong manabog
Si Jom. Ano naramdaman mo kanina, Jom? Pati itlog, naalog-alog, ano?
Oo nga eh. Hindi ka pa mahulog eh.
Naalog-alog kanina kasi medyo marami po kasing mga bato-bato, maraming bato-bato. Pero at least nakarating po kami ng safe. Yan. Yan, mga kids po dito, nagre-relax, relax muna, pahinga-pahinga. Yan, si Meow Meow, si Doggy. Ay, pahinga-pahinga po muna tayo. Yan, salamat po sa mga nanood. Pa-follow, like, and share po. Lambino Corpus Vlog po. Yan, ikot tayo sa views. Pakita ko po yung views natin dito sa likod. Yan po. Meron pong bayabas. Yan po. Oh. Yan, mga bihira. <laughs> Mangga, yan, mataas na po tayo. Mataas po kasi location na to. Hindi na po makuhanan yung kapatagan. Ang taas nito, tingin ko, ilang kilometro din po to above sea level. Yan po, kita nyo po yung part ng bundok po na yon. Pagi po, pagi. Yan, taas po ng location natin. Yan, yun po yung ginamit po namin. Yan, hindi po kami nahirapan. Kasi dapat po pag mga umaakyat dito talaga, malalaki pong sasakyan, yung mga 4x4 po. Yan, yan po yung mga pupuntahan po natin mamaya. Sila po yung mga pupunta rin dito para ma-start na po natin. Doon po tayo mamaya sa covered court po. Yan, ito po. Ayan, malaki po yung makina kaya hindi po kami nahirapan. Makina niya, Mazda. Yan, pasadya po para at least hindi hirap yung pag-akyat. Yan.
Boss Alan again. Yan. Magandang magandang lalaki, magandang magandang lalaki
Dito sa aming lugar kasi maganda po ang tanawin dito. Dito nyo po mapi-feel kung ano yung hangin na hinahanap-hanap natin dyan sa baba. Kaya pasyal po kayo dito.
Yes.
Masarap ang view, masarap ang view.
Maganda pag pumunta kayo may kayakap.
Oo.
Tama ba, kuya?
Semi Baguio po ito.
O, semi Baguio po, semi Baguio.
Semi Baguio.
Yan.
Napakasarap ang kwan dito, klima.
Napakasarap ang klima. Sa klima pa lang, mabubusog ka na.
Maganda po, maganda.
<laughs> Yan, ikot-ikot. Woo!
Oo, masarap, masarap, masarap.
Welcome to Dueg. Little Baguio po, Little Baguio. Pero malamig po rito, hindi po nalalayo sa Baguio. Compared po natin sa Tagaytay, mas mataas po tayo compared sa Tagaytay.
Oo.
In between Baguio po and Tagaytay. Yan po. Salamat po.
Salamat.